Hi, Miss Beautiful. Bago ka lang dito, no? Ngayon lang kasi ako nakakita ng napakagandang babaeng katulad mo. Sabi niya, tss, gasgas na yung line na yan eh. Sigurado akong ilang libong babae na ang nagamitan niya ng line na yan. Hindi ko na lang siya pinansin. Mas in-enjoy ko na lang ang music. Mahilig ako mag-party pero hindi ko kinakausap yung mga malalanding fuckboy na tulad ng lalaking nasa tabi ko ngayon. You know, malungkot mag-isa, unwilling akong samahan ka. Dagdag pa niya, ew! Ututan ko kaya siya dyan? Tingnan natin kung matagal niya ako samahan. Mga ilang oras pa ako tumambay at nagpa-party-party doon habang patuloy na dinededma yung bakulaw na sunod ng sunod sa akin. Kung ano-ano pang pick-up line ang sinasabi niya pero wala talaga akong balak na pansinin siya. Inubos ko na yung drinks ko saka lumabas ng bar para umuwi. 1 a.m. na, wala pa naman akong balak umuwi agad kaso nakakairita na yung minion na nakabuntot sa akin. Hey, it's too early pa para umuwi, come on, sabi pa niya. Tsk, feeling close ah. Naghihintay ako ngayon dito sa labas ng taxi nang maramdaman ko na parang nahihilo ako. Hindi naman ganun kadami ang nainom ko para malasing agad ako ng ganito ah. Maya-maya lang biglang nanlabo na ang paningin ko at parang umiikot ang buong paligid na pahawak ko sa poste sa tabi ko. Nagulat naman ako nang biglang hinawakan ako ng bakulaw na yon. Okay ka lang? Narinig kong sabi niya pero parang okay ka lang? Yung dating sa akin dahil sa hilo ko, hindi ko maintindihan. Parang nag-slow motion ang buong paligid at naramdaman ko na lamang na bumagsak ako sa sahig. Pagmulat ko ng mata, may isang lalaking naka-blue ang sumuntok kay Bakulaw at yun na ang huli kong natatandaan dahil biglang dumilim na ang aking paningin. Ang sakit ng ulo ko. Pagmulat ko ng mata, sobrang liwanag ng buong paligid. Dahan-dahan akong bumangon sa pagkakahiga at ilang segundo lang na-realize ko na nasa sariling kwarto ako ngayon sa Manila. Teka, nasa Manila na kami? Daddy! Gising na si ate! Narinig kong sigaw ni Emily na nakatayo ngayon sa pintuan ng kwarto ko. Tapos tumakbo siya pababa ng hagdan. Pagtingin ko sa phone ko, maaga pa naman pero February 29th na? Ha? Birthday ko na? Parang kagabi lang, February 27 pa lang ah. Are you alright? Narinig kong tanong ni Daddy. Siya naman ngayon yung nakatayo sa pintuan. Nasa tabi niya si Jenny at Emily. Seryoso na naman yung mga mukha nila. Para silang judge na handa na akong hatulan. Ano naman kaya kasalanan ko? Oh! Naalala mo na, sabi ni Jenny habang nakapamewang pa. Ang huli kong natatandaan, naghihintay ako ng taxi sa labas ng Yolos, tapos may stranger na kumakausap sa akin, tapos hindi ko maalala yung sunod na nangyari. Nakasakay ba ako ng taxi tapos nakatulog? Carmela Isabella! Sigaw ni Daddy. Galit na siya. Napayuko na lang ako. Tsk, dapat kasi hindi na lang ako tumakas eh. Alam mo bang muntik ka nang mapahamak dahil dyan sa mga kalokohan mo? Dagdag pa niya. Kamukha ni Harry Potter si Daddy kapag maamo ang mukha niya, pero pag nagagalit siya, kamukha niya si The Hulk. Parang biglang bumigat ang dibdib ko. Hindi ko naman po sinasadya eh, sagot ko.
Namula ang buong mukha ni Daddy, hindi niya siguro inaasahan na sasagot ako. From now on, hindi na kita papayagan magparty kung saan-saan. Sigaw niya pa. Dad! Angal ko. Pero nag-walk out na siya. Binato ko na lang yung unan na hawak ko sa pader dahil sa sobrang inis. Buti na lang may lalaking nagligtas sa'yo, ate. Kung hindi, baka na-rape ka na ngayon, sabi ni Jenny. Nakaupo na siya ngayon sa kama ko. Huh? What do you mean? Hindi ko maintindihan. Naguguluhan ako. Tumawag yung mga pulis sa bahay ni Lola na sa presinto ka daw at walang malay. Buti na lang may mga ID ka sa wallet mo at nakita din nila doon yung calling card ni Dad. May lalaking naghatid daw sa'yo doon kasama yung lalaking balak mang rape sa'yo. Hindi nga makapaniwala si Daddy kasi akala niya nasa kwarto ka lang. Pagpunta namin sa presinto, nakakulong na yung suspect. Modus daw ng suspect na alias Paulo na lagyan ng pampatulog yung drinks ng babaeng bibiktimahin niya sa bar. Buti na lang may nakakita sa'yo at nakakakilala kay Paulo nung natumba ka sa kalsada. Paliwanag ni Jenny. Umupo na din si Emily sa tabi ng kama ko. Sobrang lakas ng kabog ng dibdib ko. All of a sudden, hindi ko alam na only seconds away to death ako nung mga oras na yon. Bigla kong naalala yung kwento ni Lola Carmena about doon sa babaeng nasa painting na kamukhang kamukha ko na namatay ng 20 years old. Gosh. Gosh, hindi kaya sign na yun na mamamatay din ako. Teka, 20 years na ako ngayong araw dahil birthday ko na. Kaya nagbiyahe agad tayo pabalik dito sa Manila kahapon kasi baka sundan ka ng rapist. Nakapagpiyansa siya nung umaga, hindi mo rin naman namalayan yung biyahe kasi 24 hours ang effect ng sleeping drug na nilagay sa drinks mo. Ang sabi naman ng doctor sa ospital na pinagdalhan namin sa'yo, okay naman daw yung health mo. Sleeping pills lang daw naman yun, sabi naman ni Emily. Napatulala lang ako. Hindi ako makapaniwala na muntik na pala akong mamatay at ma-rape nung isang gabi dahil sa pagtakas ko. Naalala ko na, siguro pasipleng nilagay ng bakulaw na Paulo yung pampatulog sa drinks ko habang dinededma ko siya, kaya pala bigla akong nahilo. Naalala ko din nung bumagsak na ako sa kalsada may naaninag akong lalaki na sumuntok doon sa kanya. <clears throat> Nasaan na yung lalaking nagligtas sa akin? Tanong ko. Siyempre, gusto ko siyang pasalamatan. Hindi naman namin siya naabutan sa presinto pero sabi ng mga pulis, nag-iwan daw ng pangalan at contact number yung nagligtas sa'yo. Sabi ni Jenny. Tapos may inabot siyang papel sa akin. John, tsaka numero niya. Seryoso? John lang talaga name niya? Wala siyang last name? Wait ate, ano to? Nangongolekta ka na din ng mga old things? Sabi ni Emily habang nandidiri hawakan yung lumang diary na nasa gilid ng kama ko. What? Iniwan ko yun sa kwarto dun sa bahay ni Lola Carmina. Oh, baka pinadala ni Lola Carmina kay Dad bago kami umalis?
Kinuha ko na sa kamay niya yung diary at nilagay iyon sa pinakamababang drawer ko. Wala akong balak basahin yun, baka magka-asthma pa ako sa kapal ng alikabok ng diary na yon. Tatawagan ko na muna ngayon si John para makapagpasalamat. Pero bago ko pa man ma-dial yung number niya, biglang nag-ring ang phone ko. Tumawag si Pat, yung leader namin sa group project sa Philippine History. May oral presentation tayo later. Biglaan kasi sabi ni Prof. Hermeos. Sabi ni Pat. Nandito kaming magkakagrupo ngayon sa Bonchon, dito sa UST. Kailangan ko patuloy basahin yung article namin about sa Philippine history of well-known family. See you later, girls. We can do this. Cheer up pa ni Pat. At naghiwalay-hiwalay na kami. Mamayang 3 p.m. pa naman yung class namin sa Philippine History, kaya pupunta muna ako ngayon sa library para maghanda ng mga isasagot sa mga batikos ni Prof. Hermeus mamaya. Gusto ko na ngayon matapos ang course ko para pag pinamana na sa akin ni Lola yung mansyon, kayang-kaya ko na i-manage yun at gagawin kong hotel. Naghahanap ako ngayon ng related na libro dito sa library about sa article namin pero nagulat ako kasi biglang may sumulpot sa likuran ko, si James. Hi, babe! Bati niya habang nakangiti ng todo. Iniripan ko na lang siya at pinagpatuloy ang paghahanap ko ng libro dito sa mga shelves. Sungit mo naman. Namiss lang kita, sabi pa niya. Siguradong makakarating na naman to kay Shay pag may nakakita sa amin. Are you free later? Let's have some dinner. Sabi pa niya. Wala akong balak pansinin siya. Same place like before, in Mang Raul's barbecue house. Paborito namin kainin yon at doon kami unang nagkakakilala. I'm sorry, may gagawin pa ako mamaya. Kay Shay ka na lang magpasama, sagot ko. Nakatalikod pa din ako sa kanya. Bakit ba ayaw niya ako tigilan? Hindi niya ba magets na gusto ko na ng tahimik na buhay? Pero hindi naman si Shay ang may birthday ngayon eh, narinig kong sabi pa niya. Bigla kong napalingon sa kanya. Nakangiti siya sa akin ngayon. Yung ngiting tagumpay na lagi niyang ginagawa pag masaya siya 4 years ago. Magsasalita na sana ako kaso biglang may pamilyar na bagay ang pumukas sa mga mata ko. Nakita ko yung lumang diary na nakalagay sa shelves sa likod ni James. So, are you in later? Narinig kong sabi pa niya. Pero hindi ko na napansin dahil hindi ako makapaniwala na nandito ngayon yung lumang diary na nilagay ko sa drawer sa kwarto ko. Paano napunta yun dito? Inabot ko na yung diary at hindi nga ako nagkakamali. Itong-ito nga yun. Teka, baka may kopya yung library namin ng diary ni Carmelita. Psst, imposible. Ano yun? Na-publish nationwide? Anong gagawin mo dyan? Seryoso, bulok na ata yan eh. Natatawa sabi ni James. Nawiwirdo na siguro siya sa akin ngayon. Kahit ako nawiwirdohan din sa sarili ko at nararamdaman kong kaba ngayon.
Parang may masamang mangyayari. Napatingin ako sa bintana sa labas ng library. Medyo makulimlim yung langit at ang lakas ng hangin, nagliliparan yung mga dahon sa labas. May bagyo ba ngayon? Huwag naman sana, may importante pa akong gagawin mamaya eh, sabi pa niya. Wow, teka! Nagulat ako nang biglang may matandang babae na nakaitim at may suot din na itim na belo ang umagaw sa lumang diary ni Carmelita na hawak ko. Kulay gray na ang kanyang buhok, medyo maliit ang kanyang mata, medyo may katabaan siya at maputi rin ang kanyang balat. Tiningnan niya ako ng masama, nakakatakot. Lola, sa akin po, hindi ko na natapos sasabihin ko kasi bigla siyang nagsalita. Hindi sa iyo ang diary na ito, hindi mo ito kwento, at kailanman hindi hindi ito mapapasayo. Seryoso niyang sabi tapos naglakad siya papunta sa exit ng library. Hindi ko alam pero parang may nag-udyok sa akin na sundan ko yung matandang nakaitim para kunin yung diary sa kanya. Agad akong tumakbo papunta sa exit pero pinigilan ako ng guard. Nasa akin pa kasi yung ID pass, kailangan ko pang ibalik sa counter. Nakalabas na ng exit si Lola kaya dali-dali akong tumakbo papunta sa counter. Pero hinabol din ako ni James. Cams, so ano na, tuloy na tayo mamaya? Hinihingal niyang tanong pero wagas pa rin siyang nakangiti. Umuo na lang ako para matapos na. Nagmamadali din kasi ako, hahabulin ko pa yung matanda. Susunduin kita mamayang 5 p.m. ah, I'll call you. Habol pa niya. Umuo na lang ulit ako sabay takbo papalabas ng library. Ang daming tao sa hallway na naglalakad ngayon. Saktong labasan na din ng mga klase. Napalingon-lingon ako at nakita kong naglalakad yung matandang nakaitim sa hallway. Medyo malayo na siya sa akin kaya binilisan ko ang pagtakbo pero maingat pa din kasi ang daming naglalakad papasalubong. May mga ilang tao din akong nabangga. Hindi na ako nagsorry, wala akong panahon pa. And never naman talaga ako nagsorry kahit kanino. Excuse me, Lola! Sigaw ko. Hindi pa din lumilingon yung matanda. Lumiko na siya ngayon sa kaliwa at mas lalo pang dumami ang taong papasalubong kaya mas nahirapan ako. Wait! Sandali lang po! Sigaw ko pa ulit. Pinagtitinginan na ako ngayon ng mga tao. Nagtataka siguro sila kasi hindi naman to airport kung saan may naghahabol ng flight o ng lover na aalis. Pagliko ko sa kaliwang hallway, nabangga ko si Shay. Ouch! Carmela, ano ba? Nananadya ka ba? Sigaw niya, dahilan para mapalingon lahat ng tao doon sa hallway at pinagtitinginan kami. Ganyan ka naman lagi, Carmela eh. Hindi mo iniisip na may nasasaktan ng ibang tao dahil yung gusto mo lang lagi ang nasusunod. Sigaw pa niya. Gumagawa na naman siya ng eksena at humuhugot pa siya. Ano, wala kang masabi kasi alam mong kasalanan mo naman lahat? Dagdag pa niya. Nagsimula namang magbulong-bulungan yung mga tao sa paligid. Nakita kong pababa na yung matandang babae sa hagdan. Hahabulin ko sana siya. Kaya lang biglang hinawakan ni siya yung braso ko para pigilan ako.
Bitiwan mo nga ako! Reklamo ko naman pero mas lalo niyang hinigpitan ang pagkakahawak sa akin pero dahil mas malakas ako sa kanya, nagawa kong makawala sa kapit niya. Tiningnan ko na lang siya ng masama bago tumalikod at sundan muli yung matanda. Tatakas ka na naman? Lagi mo na lang tinatakasan ang problema, Carmela. Wala ka pa rin pinagbago after 4 years. Narinig kong sigaw niya pa. Hindi ko na lang siya pinansin. Pinagpatuloy ko pa din ang pagtakbo para habulin yung matanda at para makalayo sa kanya. Malayo sa mga salitang nagbabalak sa akin sa nakaraan. Hindi ko namalayan na may luha nang pumapatak sa mga mata ko at wala na akong pakialam kahit pagtinginan man ako ng mga tao ngayon sa paligid ko.